Stream ads versus ads on Reels. So mga Lodi, kahit po short video lamang siya, sinubukan ko po siyang i-upload doon sa Stream ads. Tiningnan ko kung gaano kalaki ang ma-earn nito compare sa Reels. So mga Lodi, check nyo po to. Stream ads ko, 1.5K views pero more than $2 po yung na-earn yan. Samantalang ito pong ads on Reels ay 2K views po siya mga Lodi, and then $0.11 lang. Sobrang liit mga Lodi ng na-earn po sa ating ads on Reels kahit mas mataas yung views niya compare doon sa stream ads. Kung makikita nyo, 1 minute and 20 seconds lamang din naman po yung duration ng aking in-upload sa stream ads. So ibig sabihin, pwedeng pwede pong sa Reels ko siya i-upload, pero instead na sa Reels ko in-upload, sa long form ko na lamang po siya in-upload kasi mas malaki po talaga ang bigayan dito. Pero syempre mga Lodi, no, paalala lamang po na dapat pa rin tuloy-tuloy pa rin po ang pag-upload natin sa Reels dahil importante po na makagain tayo dito ng engagement. Okay? So ayan mga Lodi, no, nakita natin na talagang iba po talaga ang bigayan sa stream ads compare sa ads on Reels. Thank you!